Kung kayo man po ay naligo, huwag niyo pong kalimutan sa C R ang inyong mga gamit. Lagi niyo pong alalahanin. Lalo na po pag siya ay pumapatak sa lupa, agad niyo po siyang damputin po. Dahil naaagaw po ng lupa ang bertudis po ng gamit. Alam niyo naman po ang mga iba't ibang klase ng le-, elemento ng laman lupa. Ito po ang mainam na gawin nyo, ang ilagay po sa altar at buksan po ang bintana sa silangan. At diyan po pumapasok ang magang-, magandang swerte at kalakasan enerhiya ng mga gamit ninyo. Ayan, dito po sa pagbibilad naman ng ating mga gamit. Ayan, tingnan nyo po. Ganyan po lagi ang araw-araw nyong gawin. Siyempre, hindi po mawawala ang pag-ehersisyo nyo. Bawal din po itong basta na lamang maiwan kung saan o sa mga bangko o kung saan nyo man po nakakalimutan ang gamit. Yan na po yung gawain ko sa umaga, sa araw-araw bago po ako maghanap ng ibang gagawin tulad po ng pangangahoy, paglalaba. Siyempre, kailangan din po natin gumawa ng mga iba't ibang gawain. Pero yun nga po, yung pananalig sa Panginoon bago po sa ating mga gamit at asikasuhin po natin ang ating mga pamil-, pamilya.
Paano po tayo mag-alaga ng gamit?
Yun po ang mahalaga na lagi lang po natin silang natutustusan ng tulong.
Magandang tuwing umaga.
Ayan po. Yan po yung magagandang pamamaraan para po sa ating mga gamit. Marami pong salamat. At ito, kahit po napakarami niyan, alagang-alaga pa rin po natin yan sa pagbibilad.
Matapos na po natin madasalan po ang mga gamit natin.
Kailangan rin po natin dasalan. At yung mga salita nila ay kailangan natin pong ibuga ng ibuga sa kanila.
Kailangan din po natin makinig ng mga salita.
Bawat isa po, kaya inaabot tayo ng napakatagal. Pero yan naman po ay hindi nahadlang sa oras po natin. Maganda nga po, yun nga't naaasikaso po natin sila. Kaya po sa mga hindi kayang alagaan ng gamit ng napakarami, magbawas po kayo ng gamit. Ang gawin nyo po, pamamaraan, ibaon nyo po sa lupa muna kung hindi nyo po kakayanin.
Gamit natin.
Dahil po malaki,
Po kayo medyo malabo ang camera ko.
malaking oras po kung madami kayong gamit.
Kayo na lang po bahalang umunawa.
Kaya mas mainam na rin po yung, uh, konting gamit lang po, yung sapat para sa inyo.
Ito po magandang maganda po ito para sa negosyo.
Pero yung iba talaga, kaya naman madami silang gamit.
Pagpapalayan nyo. Ito naman,
Ang ginagawa po nila, uh, kailangan din po ng Martes Biyernes.
malakas pagkaroon po ng luna. Talagang Malakas po siya.
Nalalagyan nyo po yan ng langis.
<clears throat> Siya po si San Gabriel, ang tagapayo,
Yung mga tansong dilaw, tansong pula. Ito po namang hawak ko, yan ay magaling sa kabuhayan.
isang mensahero,
Kahit sa sugal, magaling po yan. Yun nga lang, hindi ko po ginagamit pag sa larangang sugal.
taga pa, tagapag, uh,
Dahil hindi naman po ako nagsusugal.
siya yung tagabantay o
Ang pinaka-bisyo ko po, yung gumawa ng mensahe.
namamahala, nakakaalam sa mensahe ng Panginoon Diyos.
At yun nga po, kumanta. Yun lang naman.
Ayan po, at maraming maraming salamat.
Hindi kahit yosi, hindi po. Siya, ayaw na.